You are not as tough as.
Mega love shoutout po mga Kawils Lovers ng WiLs T V Mix Vlog. Ayan, after mahabang panahon po, ah, nakapasyal ulit ako dito sa Divisoria dahil may, ah, may appointment pa ako dito sa Divisoria, kaya nakapagpasyal-pasyal na rin. At saka dinaanan ko rin dito yung dating binilhan ko ng, ah, ng aking mga alaga na si Fish Koi, si Bruno. Kasi dito ako bumili dati ng mga alaga ko dito sa Divisoria kasi nga dito talaga ang karamihan po talaga dito bumibili kasi ang dami nilang mga alagang isda. At saka nakakamangha tingnan po, panoorin po natin. Ayan mga Kabels Lovers, yan po yung mga paninda po ni Kuya na mga fish koi. Kaya marami pang iba dyan kasi na pwede mong pagpipilian bukod sa mga, ah, goldfish na yan. Marami pa po talaga. Pero ang sabi ko kasi, ah, kung pwede sana, may bibili sana ako doon na isang uri po ng isda na kung sakali pwede ihalo doon sa aking alaga na, ah, ah, koi o fish koi. Kaya sabi kasi ng isang ano dyan, hindi pwede ihalo yung, ah, mga i-, yung isang uri na isda kasi nga kakainin po ng mga, ah, goldfish natin. So ayan, ito yung napakaraming uri po talaga ng isda talaga na yan. Nakakamangha tingnan, napaka-colorful po ng, ah, paninda niya. Iba't ibang uri po ng mga alaga ng isda. Ito po kasi ang isa sa mga pinupuntahan ko dito sa Divisoria na kung baga, ah, ang daming bumibili dito eh. So biruin mo yung, yung goldfish dati or yung, yung fish koi na yan, mabibili mo dati sa sixty pesos. Ngayon, tumaas na siya na sa, ah, eighty to one hundred na, depende sa laki na pwede mo siyang, ah, bilhin. So may isang ano doon na yung sa mga pwede mo alagaan niya sa may parang sa garapon lang, mahal pala yan sa two hundred to three hundred fifty ang halaga yung sa may, yan yung sa may garapon. So kakaibang ano yan, ah, makakaibang nilalang din na isda kasi iba yung buntot niya, nakaka ano kasi nakakamangha tingnan kasi yung buntot niya kasi parang ano eh, parang, parang pangpaaliw talaga sa mga tao na gusto niya sa, kung sakali yun ang bilhin mo kasi kakaibang buntot siya sa lahat na nakita ko nung pumunta ako kasi parang bulaklakin yung buntot kasi may design yung ano niya eh, buntot niya. So nakakamangha talaga na sa mga mahilig po sa mag-alaga ng mga isda, yung para pang pa ano po sa sa bahay, pang pa uh, dagdag swerte po sa mga bahay yung yung ano talaga yung fish koi na yan. So napaka ano napaka ano talaga, mawawala yung stress mo kung sakali ikaw ay may alaga dyan. Tingnan mo lang sila kasi parang ang layo-layo nila, ma, parang ano sila na makapag uh, langoy at saka makahinga sa ilalim ng uh, ng tubig. Kaya nakakamangha, nakakaaliw sa mga ganyang mga alaga. So kaya marami bumibili dyan dahil ito lang po kasi ang alam ko ito lang yung meron dito sa may Divisoria na mga alaga. Ayun sa may garapon yung sinasabi ko na ibang klaseng isda na yan, oh. Ang gaganda po talaga, ayan. So parang ano, one hundred yata ang ito, ito pala one hundred yung isa nito, yung gupay na yan, one hundred yata. Ang mahal, di ba? Pero worth it naman kung yan yung ano mo ang kumbaga dagdag dagdag ano ah dagdag disenyo sa bahay mo, yung yung mga siyempre yung ambience na yan, nakakadagdag din yan pag andun ka doon sa uh, halimbawa meron ka sa sala, meron ka sa ano, may may aquarium ka sa labas or sa sa loob ng bahay, nakaka ano yan eh, nakaka good vibes mo talaga. So ayan, uh, andito naman ako sa uh, one six eight. Ayan po yung mall dito sa Divisoria po talaga na dagsaan po ang mga mamimili dito, linggo man o hindi, o mga weekdays talaga na yan. Uh, kumbaga nakaka-aloy po pumunta dito, mamimili ka dito kasi andito na lahat sa Divisoria. So nagpasalamat din ako kasi nga sa, although sa thirty, June thirty pa opo si Mayor Isko, pero tingnan mo naman, nakadiretso na yung jeep doon papunta sa looban. So doon na ako bumaba. So dito na sa one six eight Mall, ayan po. Ah, yung mall talaga na napaka uh, ano ng tao pag sinasabi one six eight o eleven eighty-eight or uh, ninety-nine Mall, yan po ang pumapatok sa mga isipan ng mga tao pag ah, Divisoria po yun. Kaya yan yung mall na yan, matatagpuan lang dito talaga sa Divisoria. Yung mga Lucky Chinatown, ayan, kasi diretso ko sa Lucky Chinatown dyan. So, iniikot ko talaga dito kasi magkadikit-dikit lang sila, connect, connecting, connection na yan, connected na lang sila eh. So, uh, kumbaga yung, yung may mga, uh, may mga daanan din doon para tuloy-tuloy ka na, connected na yung uh, pathway nila galing sa eleven eighty-eight o ninety-nine Mall, one sixty-eight Mall to Lucky Chinatown. So ayan, pasok po tayo dito sa loob ng uh, mall, diretso tayo sa Lucky Chinatown kasi may daanan naman doon patawid doon sa papuntang uh, eleven eighty-eight uh, then to Lucky Chinatown. So namangha lang ako kasi nga ang tagal ko dito bago nakabalik dito sa lugar na to. So uh, siguro uh, ang huling punta ko dito is nasa twenty twenty-two pa, twenty twenty-three. Kasi in the past ano uh, year, di man ako nakapunta dito, twenty twenty-four at saka twenty twenty-three. So twenty twenty-two siguro yon bago kami umuwi ng Surigao noon that time. Ayan. So ayan, nakakatuwa talaga kasi uh, pawari din doon sa mga mga nagtitinda din sa may ano, sa may mga mga street foods na yan, parang nababawasan lang yung daming ano kasi nga lilinisin na yan, malami, malapit na mag June thirty, start na ng ano ni Mayor Isko, kaya ganun siguro ka medyo kaluwag na. So ayan, dito na sa loob ng mall. Ito, dito ako dati madalas umakyat na elevator papuntang Lucky Chinatown pag magagaling ka dito sa um, dito sa bandang ano, sa bandang Divisoria Mall kasi yan po kasi yung mga ano uh, mga daanan. So ayan, papasok na tayo sa ating uh, final destination, yung Lucky Chinatown. So ito medyo tahimik po dito, kaya sa tagal na kasi ng panahon kailangan ko na magtanong-tanong dito kung saan dito yung ano na talaga yung daanan papuntang ano Lucky Chinatown. So ito na yung lagusan doon, o yung kumbaga connected na daanan, parang overpass nila papunta doon sa Lucky Chinatown. Kasi itong part na to sa kabila, yan, pagpapasok natin yan, yan po yung eleven eighty-eight Mall. Yan. Bago Lucky Chinatown yung bandang ano doon sa kabila pa. So ayan po yung nakakamangha pag andito ka, parang sa bahay ka lang ba na nasa terrace ka, uh, looking, overlooking lahat. Ito nine nine Mall naman yun. Oh. Andun lang, malapit na talaga. Malapit lang talaga yung mga ano dito. Ito lang eleven eighty-eight Mall. So super happy ako kasi nakabalik po ako dito sa for how many years. So ito po talaga ang ano ngayon, dagdag pa sa kagandahan ng uh, Manila, lalo na yung Divisoria, kasi uupo na po si Mayor Isko sa June thirty po talaga ang start ng kanyang uh, pagka-mayor ng Maynila. So ayan, kumbaga marami pa tayong pwedeng ano, diretso tayo sa loob ng Lucky Chinatown. Dito naman tayo. So tuloy-tuloy po lahat ng lakad. Ayan, ah, diretso na tayo ng Lucky Chinatown. Ito po yung ah, pangbungad po talaga sa lahat po dito din sa Divisoria Mall, yung Lucky Chinatown, dahil ano po talaga siya, ah, kumbaga tahanan ng mga Chinoy dito talaga. Ito po yung Lucky Chinatown, ito po yung mall kumbaga na madalas puntahan po ng mga tao din dahil nga sa ganda nito at saka sa uri po ng mall na para nasa China ka. Uh, kumbaga doon mo sana sa matatagpuan. Pero may Lucky Chinatown po dito na andito na sa Pinas. Kaya uh, marami kang makikita din dito na mga iba't ibang mga uh, tao na hindi uh, hindi lang sa Pilipinas, kundi marami po talaga dito. Nakakatuwa po talaga dito na mamasyal. Kaya uh, pag dito, halimbawa ka pag dito sa Divisoria, uh, hangga't maaari wag mo itong uh, i-miss na puntahan kasi ang ganda po dito sa mall na ito. Napaka ano talaga din, napaka-elegant pag halimbawa nasa Lucky Chinatown ka dahil kakaiba din yung mall dito. Parang nasa Chinese ka talaga na, na lugar o kaya sa bansa kasi mga palamuti dito, mga Chinese po talaga na mga decors. So may mga ano din dyan, um, tawag nito, may mga um, yung Buddha ba yon? Ayun, may na, na may naanuan din ako ng mga Buddha na yun, yung mga Buddhism, kumbaga sa mga ano po na sa paniniwala po ng mga Chinese. Kaya nakakatuwa, napaka-colorful po talaga dito. Kaya happy ako na nakapasyal ulit ako dito sa ating uh, Lucky Chinatown na matatagpuan dito sa uh, Divisoria. Thank you so much for watching po. See you for the next vlog. Salamat po sa aking mga uh, subscribers. Thank you so much and God bless.
Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit.